My style is ridiculous.
Hey, hey, hey! What is up, mga parekoy, mga migoy, mga amigos, mga amigas? Nakarelate na ba mo aning inyong mga manok nga dili gyud mo lumlom? Sayang kaayo ang mga itlog, mga parekoy, mga amigoy. So, nag-order na gyud ta aning incubator ni Mang Juan, no? Kay barato man daw ni. Daghan na po'y nakapalit ani. So, diri ra ninyo ni mapalit sa akong comment section, mga amigos, mga amigoy. So, kay daghan man lagi ay nagsulti nga maayo kuno ning incubator ni Mang Juan. So, nagpa-order ta ani, no? So, karon atong tan-awon ni kay langot yan ni atong mga manok nga di man mulumlom. Labi nag itari ay. So karon atong tan-awon ni. Murag nindot man kuno ni nga incubator, mga migoy, kay daghan na may nakatesting ani. Moapil tag kuan ba, 5 cock derby. Palit ta ni incubator kay sayang kay ni atong itlog nga dili lumluman. Naagi manok nga ingani, no, di gid mo lumlom ba. So karon na abre na gid siya. Tan-awon ta ning incubator ni Mang Juan. Uy, kuyawa day kurma, no. Mura ra pud gyud siya kuan, no. Kabinet ba tong kaban sa akong lola sa una. Tanganak sinina ba sa akong lola. Kay unsa kay porma ni be? Ah, mga 40 gini ka itlog maigo ani. Mao may iyang gibutang sa iyang kuan, no. Iyang capacity ba. Nga masod pila ka itlog. So karon, mga amigoy, kung naa moy mga manok nga dili molumlom sama ani akong mga manok dire, magpalit na sa Mang Juan Incubator. Unsa pa inyong gihula? Ayaw na paglangay. Ang pinakamayo, walay lain.
Mga Juan Incubator. So diha ra mo maka-order sa akong comment section mga amigoy. So ay na mo paglangay para managhan na inyong mga manok diha. Kanang dili manglumlom ihawa na. Bitaw, bitaw, bitaw. Gwapo gyud natay incubator kay depensa daan ba. Kung naitapulan mo lumlom ba mga amigoy. So ato gid siyang reserbahan daan kay apil man kunuhay ta ani og derby tukis-tukis sugal dagan ba. Sakpan ta ani og pulis, dagan dayon. Ay gid biya inyong mga manok. So mao ra to. Kita kits sa sunod nga mga vlog, mga amigo.
Treat me like white tees. Don't get me dirty. Love, love, love on me.